Isang kwentong mamamatay tao o serial killer na nagsimula sa bansang Japan noong nineteen forty-eight. Siya ay si Genzo Kurita. Ipinanganak noong November three, nineteen twenty-six sa bansang Japan. Ang kanyang pagpatay ay tumagal ng apat na taon mula nineteen forty-eight hanggang nineteen fifty-two, kung saan siya ay pumatay ng walong tao. Habang nagbibinata, si Kurita ay nagsimulang magkaroon ng mga problema sa batas at inaresto ng ilang beses sa kasong pagnanakaw at pananakit sa mga tao. Noong nineteen forty-eight, ginawa ni Kurita ang kanyang unang pagpatay. Pinatay ang isa sa mga babaeng kadate niya habang patuloy niyang pinipilit na magpakasal. Nang tumagal, nagpatuloy siya sa kanyang pagpatay at isa sa kanyang pinatay ay ang kanyang sariling kasintahan. Si Kurita ay hindi nahatulan para sa kanyang unang pagpatay, kaya pagkatapos ng ilang taon, noong nineteen fifty-one, nabawi niya ang kanyang kumpiyansa at muling pumatay. Sa pagkakataong ito, isang babae mula sa lugar ng Koyama ang kanyang pinaslang at ginahasa sa tabi mismo ng kanyang natutulog na sanggol. Hindi nagtagal, hindi lang pagpatay ang kanyang ginagawa, kundi nadagdagan pa ito ng pagnanasa na humantong sa kanyang panggagahasa at pagpatay sa isang dalawamput siyam na taong gulang na babae at itinapon niya ito sa isang bangin. Ang mas brutal pa, itinapon din ni Kurita ang kanyang sariling maliliit na tatlong anak at mabuti na lang nakaligtas sa insidente ang panganay na babae. Ang mga huling pagpatay ni Kurita ay ginawa noong Enero nineteen fifty-two nang patayin ang isang matandang babae at ang batang pamangkin nito. Muli, hinalay niya ang bangkay, ngunit sa pagkakataong ito, nag-iwan siya ng mga fingerprints sa pinangyarihan na mabilis na natukoy ng mga pulisya at siya mismo ay naaresto pagkaraan ng ilang araw. Natanggap ni Kurita ang kanyang sentensya na kamatayan noong nineteen fifty-nine at siya ay namatay sa edad na tatlumpu't tatlong taong gulang.
Kaya kung may makikilala kayo sa internet o sa pampublikong lugar at niyaya kayong sumama at makipag-date, mas mabuting alamin ninyo ang pagkatao upang makaiwas sa kapahamakan.
Ano sa palagay ninyo, nararapat ba na kamatayan ang parusa kay Genzo Kurita?